Mga kapatid, eto na nga ang mga malalaking showbiz balita ngayong Martes. Excited na ang cast ng much-anticipated period film na GOMBURZA. Pero bago ang kanilang showing sa Metro Manila Film Festival ngayong taon, nagpatikim na sila ng mga pasabog na eksena sa pelikula. Nasa frontline ng balitang yan, si M J Marfori.
Nag-aalab ang palakpakan at puso ng ilang press at V I P sa surprise scene drop ng Metro Manila Film Festival entry na GOMBURZA. Jam-packed ang event na dinaluhan ng tatlong paring martyr themselves, Dante Rivero, Cedric Juan at Enchong Dee. Naroon din sina MQuest Ventures President and C E O Jane Basas at Jescom Films Executive Father Nono Alfonso. Pati ilang celebrities, todo suporta. The pressure is on tuloy nang matanong ang cast at pinapili kung awards o box office ang hangad nila this M M F F.
Both po.
I pray na GOMBURZA Best Picture.
Ayon sa producers, may mga parte sa kwento ng GOMBURZA na hindi pa nakwento sa history books at sa pelikula pa lang malalaman. May mga detalye pa raw na baka ikagulat ng audience. Ang takeaway pa nga ng mga gumanap, hindi sila takot na baka may ma-offend sakaling ilabas na ito.
Whenever we seek for truth, hindi natin minsan maiiwasan talaga na may masasaktan. And I think, depende yun kung ang intention ba talaga ay manakit. As long as siguro nagiging constructive yung mga criticism, I think we have to live with that.
Hindi kami nakafocus doon, but rather nakafocus kami doon sa kung ano pa yung pwede nating maitulong.
Sa huli, excited na silang mapanood ng publiko ang kanilang proyekto na siguradong kapupulutan ng aral. Abangan ang GOMBURZA sa December twenty-five sa Metro Manila Film Festival. Nagbabalita mula sa Frontline, M J Marfori, News five.